Hello mga ka-episode, before I start, so flex ko lang yung bigay ng aking biyanan. And yes, we are finally married with my long time partner. <laughs> Ah, charot. <laughs>
So, ayan na nga no mga ka-episode, finally na-edit ko na rin tong kaganapan sa ating kasal. But before tayo pumunta sa ating excitement part, <laughs> which is yung pagpapakasal ko dito sa China. So, from Guangdongprovince, inisikaso muna namin yung aking CENOMAR, which is hinanapan tayo ng single certificate. So, ayan. So, kailangan nating pumunta sa Philippine General Consulate, tama ba yun? Basta yon, consulate ng Philippine Embassy, which is located siya sa Guangzhou. So, mula sa terminal ng bus is kumuha kami ng taxi, mga 10 minutes or less lang yata yung biyahe namin from terminal ng bus papunta dito sa area ng ating Philippine Consulate. So, ayan, nauna na nga si Inchik pumasok sa elevator at talagang nauna talaga siya <laughs> dyan. So, nagtanong nga kami tungkol sa single certificate at yun nga, pinabalik kami ng 1:30 kasi naman no, anong oras na kami dumating dyan, it's a lunch time na.
So, ayun na, no, galing kami doon kasi 12:30 na rin, so it's lunch time. Sabi nung babae na nakausap ko, parang tinawag siya na ma'am. So sabi niya, balik kami ng 1:30, lunch muna daw kami. So, lunch muna. Andito yung flag ng Philippines, yan siya. Ayan. So, hanap kami ng makakainan namin. Tara!
At ito nga yung napili namin na kainan kasi yung mga pinasukan namin is puro noodles. So parang ang city na ito is more on noodles. Bihira ka lang maka-encounter yata ng ano dito, ng restaurant na may rice. So ito nga yung order ko. Very simple lang pero busog ang tiyan. O, di ba? Ubos, gutom yarn. <laughs> So si Inchik na tagalan sa pagkain niya. Ninamnyam niya yata. <laughs> So after nga namin nag-lunch, no, bumalik na rin kami doon sa building sa Philippine Consulate para gawin na yung ating certificate of singleness. O, diba? So bawal ang cellphone sa loob, kaya na yan, naghintay kami ng ilang oras dyan. So super bilis lang naman, mga inabot kami ng 2 hours sa paghihintay <laughs> bago namin nakuha yung certificate. So ito yung labas nila. Ayan, I'm done. Kaya pauwi na kami.
Buti na lang at hindi kami inabot.
Inabot ng ano, 3 araw kasi kung hindi, naku po, walang kasal na magaganap. So dahil 4 p.m. na that time is nagkontrata na lang si Inchik ng isang masasakyan namin pa uwi.
So, after nga namin nakuha yung certificate, no, December 1 is agad-agad kinabukasan, pumunta kami sa sentro para ipapatranslate yung aking CENOMAR, yung sa aking single certificate, passport, and everything. So, kasama namin dyan yung friend niya, which is yun ang naging driver namin paikot-ikot dito sa sentro. So, dito natin ipapatranslate ang ating papers. So, every time nga kami pupunta dito sa sentro is talagang dumadaan kami dito banda na lugar.
Before kami mag-lunch, syempre.
Laro-laro and everything. So, ito yung pinaka gusto ni Inchik na laruin, oh. Oh, diba? Nag-enjoy ang mga bata. So, ayan, pauwi na nga kami after lunch. So, syempre, may pa-coffee si Manong, diba? Oh, sarap yan. <laughs> And finally, December 7, ito yung time na kukunin na namin yung papers na na-translate namin. And agad-agad kami pumunta dito sa may bureau ng pakasalan ng mga people o madlang people. O, kasal na kami dyan. Ito yung certificate namin. So, perma-perma lang kami dito sa place na to. And after that, yes, hindi man lang kami kinangratulate. So, after nga namin ng perma-perma, ayun, walang ka-exciting-exciting. Umupo na kami sa may tabi, naghintay ng kanyang friend para umuwi. O, diba? Saan ka pa? Bahala kayo dyan. <laughs> Wala. Sabi ko talaga sa kanya, itong kasal na ito is talagang hindi ako happy. Kaya, ay nako, okay lang yun. Ang importante, kasal na kami. Basta yun na yun. Ang at least, nagbigay ng singsing si mother-in-law. <laughs> Oh, may padrama si Manang, diba? Talking to the moon. Oh, nakisabay pa talaga ang aking camera. <laughs> Kusa pa siyang umaakyat, akyat, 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 akyat. Tapos toilet lang pala ang sinabi kung saan banda makikita. <laughs> Di ba? Okay, kaya. Yes, thank you. And finally, we are married. And finally, I am Mrs. Wo Charot. <laughs> Thank you for watching, everyone. Have a good day. And please don't forget to subscribe. Bye.